Yun mga kabay, ah, dito pa rin tayo mga kabay sa tabi mga kabay. Kakatapos lang natin sa pag-area sa lambat natin. Ang balik po tayo dito sa pangmalapati dito sa tabi. Kasi hindi po kaya sa laot. Siguro mamaya mga kabay, pag tingnan natin ni mamaya kung okay ba doon sa laot mamayang umaga. Laing umaga. Mag-target fishing tayo doon sa laot siguro mga kabay. Tingnan natin kung okay ba. Kasi yung bagyo mga kabay, papalabas na. Doon na sa malayo-layo, sa Taiwan na. Baka kung okay mamaya, kuha natin mga kabay. Eh, tingnan natin doon sa laot. Baka makapag-target fishing tayo doon. Miss na natin yung tulingan doon sa laot. Dito, uh, kuha lang dito mga kabay. Malapati. Di masyado karami. Okay na yung may pang-ulam siguro. Dito sa tabi. Okay mga kabay, ah, kakatapos lang natin sa pag-area sa lambat natin. Palaran. Tingnan natin mamaya, baka makahuli tayo ng medyo marami-rami. Yun, update-update tayo mamaya kabay. Ah, time check. Nasa kuha na tayo, six forty-five tayo ng bagong gabi. Okay, update ko kayo mamaya mga kabay. Pahinga tayo kunti. Doon oh, may nag sa kabilang side oh, may nagpalaran katulad sa atin, pangmalapati.
One eternity later.
Yun mga kabay, ah, time check. Sa nine o'clock na tayo. Medyo nakatulog tayo ng kunti. Yun, maghila na tayo mga kabay. I-update ko kayo mamaya. Tingnan natin baka may huli tayo. Yung iba na pauwi ng iba. Hindi natin namalayan, medyo nakatulog tayo. Kasi dito sa tabi lang mga kabay, medyo kalma-kalma lang ngayon. Baka mamayang umaga, kumalma ni. Punta tayo sa laot mamaya. Sa target fishing tayo mamaya siguro kung pwede, kung okay. Okay, update ko kayo mamaya mga kabay pag saka sa lambat. Tingnan natin baka makabidyo tayo.
Ayun.
Mga kabay, nakahila tayo mga kabay ng mga kuan mga kabay, mga tatlong kilo siguro mga kabay yung pahawi natin. Inarya natin. Tapos sa gilid oh. Tinali natin sa gilid. Baka may maakit. Baka may maakit na malalaki. Makahuli tayo.
Yun. Ah, yung huli natin, oh. Mayroon na tayo natanggal mga kabay. Dito sa ulihan mga kabay, sunod-sunod. Yun, tapos lang kayo mamaya mga kabay. Yun. Yun. Nasa mga anim na kilo. Tingnan natin kung baka maka-area tayo sa pangalawa. Kung hindi pwede, ah, punta tayo sa laot siguro. Tingnan natin kung okay pa doon sa laot. Yun, oh. Lumahan. Sa hasa, malapatid dito sa amin, tatawagin. Laki-laki.
Uh, yun mga kabay, i-update ko lang kayo mamaya mga kabay kasi pa full storage yung cellphone natin. Uh, may ilang-ilang pang piraso. Dito na tayo, bandang dulo na tayo sa lambat natin. Update ko lang kayo mamaya mga kabay pagkatapos sa ipagila. Tingnan natin kung saan tayo pupunta. Area ba tayo sa pangalawa or punta tayo sa laot. Doon mag-target fishing uh, pang umaga. Baka makahuli tayo sa tulingan.
A few moments later.
Yun ang mga kabay, at tapos na tayo sa paghila mga kabay. Uh, yun ang huli natin, na solid, nasilid na sa bali natin, oh. Nasa mga anim kilo. anim kilo or mga pito. Yun ang plano natin mga kabay. O, iuwi naman natin yung huli natin. Siguro balik lang tayo mamaya. Siguro punta tayo yung laot mamaya mga kabay. At saktong eleven o'clock na tayo ngayon. Siguro malapit-lapit yan sa tabi, oh. Uwi natin yung huli natin. Uh, pagkatapos balik tayo, punta tayo sa Payaw. Doon tayo mag-target fishing mamaya sa laot. Baka may tulingan doon. Okay, let's go. Update kayo mamaya mga kabay pag doon na tayo sa tabi. Ay na tayo mamaya mga kabay. Mga kabay, dito na tayo sa tabi mga kabay. Yun oh. Oh, yun. Sakto mga kabay, pag pagdating nito dito sa tabi, may isang mataas na nuso, balo yung tatawagin sa amin. Sakto niya sa pagtalon na dito sa bangka, naka nakuha siya mga kabay, nakasakay dito sa bangka. Yun, buhay pa oh. Yun. Isang balo. Mabuti na lang hindi tayo na nasapul. Kasi patalon-talon mga kabay, ah, nakasakay siya sa bangka pagtalon niya. Yun oh, libreng tinula bukas. Parang uulanin tayo mga kabay, ah. Update ko kayo mamaya doon sa bahay.
A few moments later.
Yun mga kabay, dito na tayo sa bahay mga kabay. Yun mga kabay, oh. Malapit tayo may matamaan kanina mga kabay. Tumalon sa bangka. Yung huli natin. Yun. Ito na yung mga kabay. Nasa mga anim na kilo. Hatid natin sa pasahero natin. Ano na?